Naghahanap ba kayo ng tahimik na matatambayan habang humihigop ng paborito nyong kape? Tara, punta tayo sa Zamba Brew. Matatagpuan nga pala ang Zamba Brew sa bayan ng Castillejos. Pasok lang kayo sa Gobic Highway near seven eleven. Tara, puntahan natin. So medyo ginagawa pala mga kalsada dito guys, kaya may part na medyo rough road talaga. So timelapse na muna natin guys. Kapag nakita nyo na to guys, yung gas station na to, turn right lang mga lods. Makikita nyo na rin ang signage ng Zamba Brew sa pinakabungad ng kanto. Diretso lang hanggang sa makaabot kayo sa part na may pakanan, makikita nyo rin ang signage nila. Ayan na nga, papasok na kami sa Zamba Brew. Hindi na nakatiis si Mayor. Nag-order agad si Tribong Gala. Sobrang sarap ng kape nila dito mga lods. Second time na namin bumalik dito kasi sobrang sarap talaga ng kape nila. So ayan nga, tuwan-tuwa si Tribong Gala sa in-order niya. Meron pala silang maliit na kubo dito guys. Maraming books, tsaka mga games, mga mini games na pwede nyo magamit. Meron din swing. So masarap din yung sandwich nila na ito guys. So nakalimutan ko lang yung tawag pero sobrang sarap nito guys. Must try and highly recommended. So yan, sobrang juicy ng karne guys oh. Tsaka nagustuhan ko yung hot sauce nila guys. Sobrang sarap. At ayan nga, sobrahan na kami sa kape kaya ang in-order naman namin is strawberry. Meron din pala sila guys ng uh, toilet dito. Sobrang linis tsaka sobrang bango. So hindi ka mangangamba na maparami ng kain kasi meron naman silang C R. So ayan pala itsura ng Zamba Brew sa gabi guys. Sobrang ganda ng pailaw nila.
Hi everyone. Um, we're inviting you to visit Zamba Brew. Uh, we're open from on Wednesdays to Friday, four p m to ten p m, and then Saturdays and Sundays, uh, four p m until midnight. You can also visit our socials, uh, Facebook, Zamba Brew uh, Official, I G,
Uh, Zamba Brew, Zamba Brew Blend.
Blend.
And for deliveries, uh, we are also catering deliveries, and just D M us or call and text us at zero nine nine two, two two six, zero six one four.